Hello mga Jai, goedemorgen mula dito sa The Netherlands. So kahapon mga Jai ay nakauwi na kami. Anong oras na kami nakauwi mga Jai? At syempre ang pinakamahirap sa lahat, pag-unpack ng mga pinagamitan. So kahapon kami nakarating dahil both nag-work agad kami ni Papa Lane. So wala kaming time para ilabas yung mga gamit namin. Yung ibang mga gamit na ilabas na ng aking biyenan. Pero the rest ako na yan mga Jai. So kailangan na natin siyang i-unload. So para, kasi mamaya may pasok na naman ako mga Jai. <laughs> O, diba? So tulungan niyo ako mga Jai. So mga Jai, <laughs> ito na yung ating nakuhang gamit lahat sa sasakyan. And ngayon, kailangan natin siya i-organize. Medyo makalat nga lang pero kaya natin i-organize ito mga Jai. So tulungan niyo ako. So mga day, natapos na rin ako ng pag-aayos ng gamit namin mga day. Sobra. Pero ang kagandahan na organize ko na mga day para sa susunod na camping namin mga day is madali na namin mahanap kung ano yung kailangan namin. At saka nasa sa isang lugar lang siya. Hindi tulad nung una naming, ito yung first time namin mag pamilya is grabe mga day. Hanap dito, bili doon, bili dyan, as in lahat. Pero ngayon mga jay, as naka-organize na, mas madali na para sa amin. So, napaliguan ko na rin ang aking sanaya.
O, di ba mga Jai? Multitasking tayo mga Jai. At ngayon, I hope makatulog na ang babae. So, tignan ninyo mga Jai. Ito yung ginawa ko. Ayan, <laughs> di ba? Zoom natin. Ayan, may listahan tayo. Camp stuff, camping stuff, camp stuff. <gasps> Yan mga Jai. O, di ba? Mga Jai, so nandito ako sa aking trabaho after kong magligpit mga Jai. Mga Jai. Ngayon is break time namin mga Jai. At mayroon lang kami 35 minutes break. Ayan. At 30 minutes, I mean. So, yun lang yung pagkakataon mga Jai na makakain kami. Pero hindi na ako nakain dito mga Jai kasi kumain na ako sa bahay bago ako umalis. And yun nga mga Jai. So, bago ako umalis ay kumain na ako sa bahay. So, ngayon mga Jai, duty ulit tayo hanggang 11. So, takpan ko lang yung uniform ko mga Jai. <laughs> Kasi bawal na yan. Bawal makita mga Jai. Pasensya na kayo mga Jai. So, yun mga Jai, no? And, yun, after ko nga magligpit kanina, pinatulog ko kaagad yung mga bata. Then, dumuty na ako mga Jai. Alas 3 tayo until 11. Andito ako sa kabilang building. Dalawa kasi yung building ng aming company. Ito yung pangalawang building mga Jai. So, soup lang tayo mga Jai. Kasi nga, pag uwi ko, minsan kumakain ulit ako. And then, kasi kapag busog na busog ka, tapos mag-duty ka mga Jai, nakakaantok talaga mga Jai. So, 8 hours din ang duty natin. So, yun. So, see you later. Hello mga Jai! Hindi ko na kayo nabalikan kahapon after na work ko. Napagod ako first time mga Jai. So, bumawi ako ng tulog kahapon. Kaya, tapos kanina, maaga ako nagising. 6 hours lang ang tulog ng person. Kasi nga, ay meron tayong kuskus kanina mga Jai. Kaya wala talaga time ang person na mag-video-video ba. But anyways mga Jai, napack ko na lahat, nalinis ko na lahat mga Jai. And nag-laundry na rin ako mga Jai. O, di ba? Ganun kabilis mga Jai. Kaya hindi talaga ako nakahawag ng telepono. Tapos meron pa akong makulit na Sara. O maiyaki na Sanaya. O, di ba mga Jai? So ngayon mga Jai, magawa ako ng butter chicken. So comment down below kung gusto ninyo ng recipe ng aking butter chicken mga Jai, no? So yun lamang mga Jai. Salamat sa inyong panonood. See you on my next vlog. And don't forget to subscribe and comment down below. And share na rin ang ating video para marami ang makapanood mga Jai. So yun lamang mga Jai. Jai Jai.